One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanong ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? So ano, may hangover pa ba kayo sa Binibining Pilipinas 60th anniversary nila? Si Christine Ann mukhang meron pa. Syempre, lahat tayo nasayahan dahil sa ganap nga na naganap dito nung linggo sa Binibining Pilipinas na talaga naman masasabi natin, grabe ha, ang bongga-bongga ng Binibining Pilipinas. Dito talaga pinatunayan ng Binibining Pilipinas kung gaano sila ka-incredible na beauty pageant sa ating bansa na talagang masasabi ko na wala namang papantay sa ganda at galing ng Binibining Pilipinas. Sabi nga ni Christine Ann Perez, once you are Binibini, you're always a Binibini. Kaya naman, syempre, lahat tayo ay talaga naman namangha sa kanilang 60th anniversary presentation. Ako, grabe ha, talagang lumaki yung mga mata ko sa mga nagdatingan ditong malalaking mga beauty queen katulad nila Ahtisa Manalo, Michelle Dee, Shamcey Supsup, at saka syempre nandiyan dyan sila Ruffa Gutierrez, sino pa ba, Catriona Gray, Pia Wurtzbach, Gloria Diaz, Margie Moran, syempre yung mga Miss International natin katulad ni Bea Rose Santiago, and then of course Kylie Verzosa, at saka Melanie Marquez, at marami pang iba. At hindi lang yan, syempre nagdatingan din talaga yung mga ating beauty queen mula sa supranational na si Mutya Datul. Talaga naman sabi ko, oh my gosh, grabe, eto na yon, sobrang bongga talaga. At wala akong masabi sa ganap ng Binibining Pilipinas hanggang ngayon talaga. Diyos ko, lumulutang ako dahil sa ganda naman na pinatunayan ng Binibining Pilipinas kung gaano sila ka-incredible na pageant. At dito nilatag talaga nila kung ano yung na-achieve nila at kung ano ang Binibining Pilipinas. Di ba? Diyos ko, sana maulit-uli. O, di ba? At eto na, syempre, bagong reyna ng Binibining Pilipinas, na Myrna Esguerra. So, tingin mo, Mama Sam, malakas ba ang laban niya sa Miss International? Syempre, sa isang taon pa naman siya lalaban. Kung dito sa Binibining Pilipinas, nakabog niya yung 39 candidates, syempre, ibig sabihin, ganun siya kakabongga. <laughs> Di ba? So, malakas naman talaga si Myrna.
At masasabi ko na may laban naman siya sa Miss International sa susunod na taon. Pero syempre, kailangan niya ng paghahanda. Kahit sabihin pa natin payat na siya, kailangan pa rin niya magpabongga. Pero syempre, nakakaloka, no? Talaga dito talaga sa Binibining Pilipinas, siya na ang best in swimsuit, siya pa ang evening gown. O saan ka pa? Talagang masasabi ko na credible na beauty queen na hindi imposible na kumabog ito sa Miss International. So abangan natin, di ba? And then, hindi lang yon, kahit ang pambato natin sa Miss Globe. Diyos ko, talaga namang masasabi ko, ito si Jasmine Bungay ay talaga namang masasabi ko, oh my gosh, talagang pwedeng-pwede talaga manalo sa Miss Globe ngayong taon na to. Syempre, excited tayo. Saan ba gagawin ang Miss Globe? At syempre, yung pambato natin, masasabi ko, talaga namang may ibubuga. Kung nakaraan taon ay naka-third runner-up tayo, hindi ako magtataka kung ngayon taon ay mag-title tayo uli sa Miss Globe. So, talagang masasabi ko yung ipinanalo ng Binibining Pilipinas ngayon, talagang, oh my gosh, malakas yung laban. And then, of course, hindi maiwawala ang comparison. Kaya naman talaga pinagkukumpara ngayon si Angelica Lopez at saka ang bagong Binibining Pilipinas International na si Mirna Esguerra. Ako masasabi ko, parehas naman silang maganda, parehas naman silang may laban. Tingnan natin. Pero kasi sinasabi nung iba na mas malakas daw ang laban ng Binibining Pilipinas International na si Mirna kesa daw dito kay Angelica. Ako masasabi ko, syempre si Angelica prepared din yan. Hindi naman niya mananalo ng Binibining Pilipinas kung hindi naman siya prepared, di ba? So basta support lang tayo kung ano man ang kahinatnan ni Angelica Lopez, laban lang. Malay mo, di ba? Makuha niya ang corona ng Binibining Pilipinas. Malay mo, makuha niya ang corona ng Miss International. So, maniwala lang tayo sa kakayahan niya, di ba? So, good luck kay Binibining Pilipinas, Angelica Lopez. O, di ba? So, good luck yan. At eto nga, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Bianca Tapia, nakikita mo bang malakas ang laban sa Miss World Philippines? Oo naman, umaarangkada si Bianca Tapia dito sa Miss World Philippines. Ha, talaga naman masasabi ko, oy, hindi mo pwedeng isnabin yung galing niya dahil pasok ito sa lahat ng mga aspeto na nilalabanan niya. At hindi lang yun, ito lang mga nakaraan ay nakapasok din siya sa head-to-head challenge na Miss World Philippines kung saan pasok siya sa top 3. So, ang mga nakasama niya si Jasmine Omay na talaga naman, oh my gosh, si Jasmine Omay lumalaban din talaga, eh, no? At hindi lang yan, si Dali Cruz ng Malibay Bukidnon.
Kaya ako masasabi ko, nako, mukhang talagang maglalaban dito si Jasmine Omay at saka si Batangas. At abangan natin kasi si Batangas, si Bianca Tapia, talagang lumalakas din sa competition na to. So, nai-smell ko na mukhang corona ito. Di ba? Kaya abangan natin yan. Diyos ko Lord, nakaka-excite. So, syempre, ang aabangan natin pageant ngayon ay Miss Universe Thailand dahil ang kanilang pageant ay magaganap na this coming Friday na. At hindi lang yan, syempre, aabangan din natin kung ano ang pasabog ng Miss Universe Thailand sa kanilang coronation night. Ako masasabi ko naman, alam naman natin ang Thailand, talaga namang kumakabog. Saka guys, alam nyo sa totoo lang, ang mura lang ng ticket nila. Hindi katulad sa Pilipinas na umaabot talaga <laughs> ng 10,000. Dito, pinakamataas na talaga yung 3,000 baht. O, di ba? Ang mura-mura lang. More than doon sa 10,000 baht. O, di ba? Kasi marami kasi ditong sponsor. Saka hindi nila pinagkakaperahan yung kanilang pageant. Kumbaga may sponsor talaga. Meron talaga silang budget para sa Miss Universe Thailand. O, di ba? Ang bongga lang. Kaya nakakaloka. Sana ganun lang para makakapanood yung maraming mga tagahanga para magpuntahan sa venue ng bonggang-bongga, di ba? At ito ang bonggang chika, Miss Supranational. Iniintriga nga ngayon na ibinili daw ang corona ng Miss Supranational. So yung bagong winner ng Miss Supranational na si Miss Indonesia, marami nagsasabi kaya lang daw ito nanalo kasi binili daw ang corona. Ako naman ang masasabi ko naman, grabe naman. Ganun ba talaga ang tingin ninyo dito kay Miss Universe, Miss Supranational Indonesia na parang hindi na sila pwedeng manalo sa pageant kasi pag nanalo sila ay binili nila ang corona? Ako hindi ko nakikita ang gano'n. Nakita ko naman na naghanda naman ng bonggang-bongga yung kandidata nila. At kung sinuwerte siya na manalo, siguro deserve niya yon. Huwag naman natin sabihin na kaya lang naman siya nanalo ay binili niya lang yung corona. Napaka-unfair naman para sa winner ng Miss Supranational. Eh paano pag si Philippines ang nanalo, sasabihin hindi binili ang corona dahil magaling? So, hindi ba pwedeng maging magaling din si Indonesia? Ako kasi para sa akin kasi, sana hayaan natin na i-enjoy nila yung journey nila as a Queen of Supranational. Kung ito man ang pinanalo ng Supranational dahil nakikita niyang magaling ang kanilang ang pambato ng Indonesia, so let be, diba? Hayaan natin sila maging masaya dahil journey nila yon. Kasi tayo, meron naman tayong momento na para sa atin. So, ang akin sana maging happy na lang tayo para sa kanya at hayaan natin na i-enjoy niya yung kanyang journey as a Miss Supranational. More than naman sa iniintriga natin ng bonggang-bongga kung totoo man to o hindi.
Sila na ang bahala doon kasi, 'di ba, karma is real. So, in the future, sila din naman ang makakarma, supranational din naman ang makakarma. At kung hindi naman yan totoo, eh, syempre, pagpapalain naman sila ng bonggang-bongga, 'di ba? So, yun, so nakaka-stress kasi yung binili daw ang corona. Kawawa naman kasi yung queen, parang wala namang karapatang manalo dahil sa hinuhusgahan ng ganito. So, wag na natin siyang hanapan ng butas. Ang importante ay naging maganda yung resulta para sa kandidata natin, di ba? So, yon. So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato ng Dominican Republic sa Miss Universe, umaarangkada ng bonggang-bongga. Tingin mo, Mama Sam, siya na kaya ang kukuha ng corona ng Miss Universe? To be honest, syempre maraming naglalaban-laban dito sa Miss Universe. I think yung Dominican Republic, yung nakita ko yung photos niyan to, at saka yung video, grabe, ang ganda niya talaga. So habang dumadating na yung papalapit na ng papalapit yung competition nila sa Miss Universe, ay talaga naman masasabi ko naman, my gosh, mukhang ito yata ang kukuha ng corona ng Miss Universe. Pero syempre, kailangan niya pa rin patunayan yan sa galawan. Hindi naman porket maganda siya at nakikita natin na parang diyosa na ay winner na. Hindi rin natin pwedeng maging basihan yung mga video na nakikita natin at saka yung mga pictures. Kumbaga, isa lang to sa mga masasabi ko na malakas yung laban ng Dominican Republic dahil meron silang kandidata na talaga namang kumakabog ang ganda. Pero syempre, kailangan pa rin nitong patunayan na she is, di ba? Kasi kailangan niya talagang ipakita sa atin yun na magaling siya sa rampahan, magaling siya sa Q&A, magaling siya sa lahat ng aspeto. Eh paano kung naganda si Philippines at kinabog naman siya ni Chelsea Manalo, di ba? So wag niyo rin i-underestimate ang galing ni Chelsea Manalo kasi ang galing din naman ni Chelsea Manalo ay talaga namang mukhang kakabog din naman talaga ng bonggang-bongga pagdating sa Miss Universe. Basta maganda lang si Chelsea, kaya niyang pantayan yan, di ba? Pero syempre, hindi natin matatanggi yung beauty ng Dominican Republic ay talaga namang napaka-diyosa at talagang masasabi natin isa siya sa mga pinakamagandang bituin sa universe, di ba? So good luck, good luck sa pambato natin na si Chelsea Manalo at good luck din syempre kay Miss Dominican Republic. So hayaan natin sila magpukpukan ng bonggang-bongga. <laughs> So nang maloka sila, di ba? Pero hindi lang yon, syempre hindi rin magpapahuli ang pambato ng New Zealand at saka syempre ng Great Britain na may dugong Pinoy. Kaya nga marami nga magbabardagulan ngayon dito sa Miss Universe na dahil ang mga beauty queen na from Great Britain at saka dito nga sa New Zealand ay may dugong Pinoy. So, good luck. So, magdodominante talaga ang mga Pinay beauty dito sa Miss Universe. I hope isa sa kanila ay makasungkit ng corona and I hope lahat sila ay makapasok sa semifinals. Patunayan nila na ang galing ng Pilipina ay hindi lang sa bansa natin, kundi sa buong mundo. Diba? So, yun. So, nakakaloka. Talaga naman tumbling naman ako. Pero ito, mas tatumbling ka dahil Ahtisa Manalo, umaarangkada ang ganda. So, ako para sa akin, my gosh, don't underestimate talaga ang isang Ahtisa Manalo sa kakayahan niya na maging Diyosa dahil naman, kita naman natin, Diyos ko, kulang na lang ay putungan ng corona nung umattend dito sa Binibining Pilipinas itong si Ahtisa Manalo. I realize na talagang dapat talaga si Ahtisa Manalo ay manalo sa Miss Cosmo International. Kasi sayang naman yung ganda niya. Dapat isa siya sa mga title holder ng Pilipinas, di ba? Kasi talagang masasabi natin, grabe, dapat maging title holder siya sa international pageant para masabi natin yung ganda ni, para naman masabi natin yung ganda ni Ahtisa Manalo ay talagang hindi lang pang Pinay, pang international pa, <laughs> di ba? Ang ganda kaya ni Ahtisa Manalo. Pero syempre, mas maganda siguro si Ahtisa Manalo kung ang kanyang styling na gagawin katulad ng styling na ipinakita doon sa Vietnam, no? Siguro maluloka talaga ang Filipina beauty queen natin. Kasi naman, ang ganda-ganda talaga ni Ahtisa. Parang feeling ko talaga si Ahtisa deserve niya talaga ng corona. So, kanina nga nagla-live ako, may mga nagtanong sa akin, sabing ganun, kung si Ahtisa Manalo daw ba ay makokoronahan sa Miss Cosmo. Alam nyo guys, kung akong tatanungin ninyo, syempre panalo na yan. Pero syempre kailangan patunayan ni Ahtisa Manalo kasi marami siyang makakalaban dito sa Miss Cosmo na matitindi. I hope na sana mag-align talaga ang mga bituin sa langit para kay Ahtisa Manalo, para dito sa laban niya sa Miss Cosmo. And I think deserve talaga ni Ahtisa Manalo na makoronahan ng isang corona mula sa international pageant. Kaya I wish na sana umarangkada. And then, tignan natin, mukha namang paghahandaan ng bonggang-bongga ni Ahtisa Manalo yung laban niya sa Miss Cosmo ngayong taon na to. Sana wag magamit ng Miss Cosmo si Ahtisa para sa promotion nila. Sana talaga makita nila yung galing at saka yung ganda na meron itong si Ahtisa Manalo para sa laban niya sa Miss Cosmo International 2024. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako para kay Ahtisa Manalo. And then, ayun, syempre, wag natin i-underestimate ang galing, syempre, ni Angelica Lopez at saka, syempre, ng iba pa nating mga queens na lalaban ngayon sa international pageant. Katulad na lang ni Miss Globe, si Jasmine Bungay. So, ayan din, wag mo rin i-underestimate ang galing ni Jasmine Omay dito sa Miss World dahil feeling ko talagang aarangkada dito ng bonggang-bongga at baka manalo pa to, di ba? So yun, so guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! Paalam! See you tomorrow guys. Thank you. Have a nice day.